Nanay, magandang araw po.
Yes, magandang araw din naman.
Nay, napanood niyo po ba yung sinabi ng kapatid ni PBBM noong 17 November?
Abay, oo naman. Alam niyo sa totoo lang, iho, gabi yun eh. Hindi ko akalain ganun ang gawin ni Imee. Umiiyak ako noon dahil naaawa ako kay BBM sa ginawa niya sa kapatid niya. Pero sorry ha, kasi talagang hindi ko maalis talaga yon. Nung gabi, ngayon ko lang ilalabas. Nung gabi na nag-iisa ako eh. Talagang nangingiyak ako. Tapos tumawag ako sa mga kaloyalista ko na bakit ganon ang ginawa ni Imee. Kapatid niya, hindi man lang niya sinaalang-alang. Ano ba ang dahilan? Ano ba ang meron na dapat niyang itago? At bakit niya ganon kasira ang ginagawa niya sa kanyang kadugo? Kaya ako ha, hindi ako kadugo ha, loyalista lang ako, supporter number 1. Pero nadarama ko ang awa ko talaga sa ating mahal na Pangulo. Kaya ako panawagan ko naman sa mga Pilipino, kapwa Pilipino, kung sino man ang nakapanood ng mga binanggit ni Imee na yon, alam kong iyon ay walang katotohanan lahat. Dahil paano magiging, yung issue niyo, yung nabanggit niyo sinabi bangagay, nasakit ang kalooban ko. Dahil totoo namang hindi, dahil alam naman ng karamihan ng mga loyalista na hindi, walang bisyo ang ating mahal na Pangulo. Paano magkakabisyo yan? Eh bawal nga ang bisyo sa isang katulad na i-donate ang kanyang kidney sa sariling magulang. Kaya di ba dapat tayo mga Pilipino, huwag tayo basta manghusga. Alamin natin ang buong katotohanan dahil talagang napakasakit. Kung masakit sa pamilya, kami nga mga loyalista, kami nag-iiyakan pag kami nag-uusap dahil naaawa kami sa aming Pangulo. Tingnan nyo na lang yung nagagawa ng ating Pangulo sa ating bansa. Bakit sinasabi niyo walang nagawa? Tapos binubuli pa. Di ba? Anong ginagawa ko? Ako, ginagawa ko, lahat ng magagandang gawi ni BBM ng Pangulo ay isinishare namin para matauhan at mabigyan naman sana ng mapaniwalaan nila na lahat ng gawain ng ating Pangulo ay lahat ay pinaghihirapan niya para sa ating bansa, para maging maganda ang ating ekonomiya, lahat ng Pilipino matulungan, lalo na yung mga kalamidad na yan. Biro nyo, sobrang active ang ating Pangulo. Bumagyo, may lindol, andyan agad siya. Kung tayo'y napapagod, maski sa bahay lang tayo, what more ang Pangulo natin, eh napapagod din yan. Dangan nga lang, tungkulin niya ang tumulong sa atin, mga kapwa Pilipino. Hindi siya nagpapabaya. Sana naman, kung kayo may mga isip naman kapwa ko Pilipino, mag-isip naman kayo. Alamin niyo ang buong katotohanan. Huwag kayo basta-basta maniniwala sa mga fake news na inyong napapanood at napapakinig. Sana naman mga kapwa ko Pilipino, bilang ako isang senior citizen, tumitindig ako sa harapan ninyo. Nananawagan ako na sana tayo magkaisa. Tulungan natin ang Pangulo. Lalo na't nasa alanganin natin, lalo na't ang West Philippine Sea. Isasama ko na. Dahil ang mga mangingisda, hindi makapangisda dahil sa mga China. Iyan eh, ang Pangulo din ang nakagalaw dyan. Kaya tayo mga Pilipino, sana bigyan natin. Sana bigyan natin ng Ano, ng, pagkakaisa na makatulong tayo. Ang tulong lang na magagawa natin, huwag tayong maniwala sa mga fake news na inyong nababasa. Ang alamin na, pasensya na po kayo at medyo ako'y, ano ako, medyo ako'y talagang masyadong na ano, dahil sa awa sa ating mahal na Pangulo. Bilang isang tapat na loyalista, talagang masakit sa kalooban namin mga loyalista ang nangyayari. Dahil hindi namin alam kung paano tulong ang gagawin namin. Sabi nga namin, ako, kung ako lang si Superwoman, bubuhatin ko na lang yung masasama at ililipat at itatapon sa ilog o sa dagat para lang matapos na yung mga kawalangyang ginagawa nila, kagaya ng pagbabanta. Ang mga plano nilang pababagsakin, Diyos ko, sana po, mahal na Pangulo, kayo po ay mag-ingat. Marami pong nagmamahal sa inyong mga loyalista. Andito po kami, patuloy na sumusuporta sa inyo. Hindi po kami magsasawa. Narito lang po kami, mahal na Pangulo. Hanggang dito na lamang. Tsaka na uli. <laughs> Magkita-kita na uli tayo.
Hindi, may